What's up mga ka-green-minded? Kumusta kayo? Nung nakaraang video, pinakita ko sa inyo kung paano mag-germinate ng buto ng lettuce gamit ang coco peat pati ang seedling tray. So, ito pa nga pala yung recap. Ano po, naalala niya? Meron pong ibang style ng pag-germinate ng buto. Ito lang po yung kailangan natin. Tissue, tubig, buto. Siyempre po kailangan natin ng buto. Ang ano pala po natin, ang buto natin ay lettuce aba red. Siguro po dahil may red lang po siya. Then, Tupperware po. Tara, simulan na natin. So, ngayon po, ang gagawin po natin, kukuha po kayo ng tissue. Ilalapat niyo po dito yung tissue sa Tupperware. Ayan. Tapos, kuha po kayo ng seed. Ayan. Kuha lang po kayo ng sapat. Tapos, ikalat nyo na lang po. Make sure po na may space sila. Kasi po, magdidikit-dikit po sila paglaki. Hmm. Ayan. So, tatakpan na po natin nung natira pong tissue, yung extra pong tissue dito. Takpan nyo po.
Next, babasain nyo po ng, ng tubig. Yung mabasa lang po. Huwag nyo po ibubuhos. Hmm. Yan po. Nabasa na. Unti pa po. Okay na po. Next po, takpan na po natin ito. Tapos mag-label po natin yung pangalan niya. Kasi pag hindi nyo po na-labelan, baka mapagkamalan pong patuka ng manok. Lagay po natin. Lettuce. Lettuce. So, takpan niyo po na maigi. So, yan po. I- I-stay po natin siya ng siguro mga tatlong araw po. three to five. So, tapos na po natin gawin yung mga procedure para ma-germinate yung buto. Ah, uh, pwede nyo po siya i-stock kahit saan po. Pwede sa C R, sa lamesa, sa kwarto nyo. Basta huwag nyo po itapat sa initan. Baka po kasi madamage yung mga buto at hindi nyo po pakinabangan. At araw-araw po, uh, check, check nyo po yung ano nyo, yung lettuce nyo po. Baka, uh, para po malaman nyo kung may changes at kung lumalaki na po yung buto. Makikita nyo na rin naman po ito madali. Ayan po, yung ilalim. Makikita nyo rin po yung mga seed kung lumalaki na. At uh, sana po may natutunan po kayo dito sa vlog na to. At abangan nyo po yung mga next namin na i-upload. At huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Bye, mga ka-Green-Minded!
Oh, nandiyan pa pala kayo. So, kanina, nakita niyo naman kung paano i-germinate yung buto ng lettuce sa gamit lang ng tissue at kung ano-ano pang bagay. So, ito, pinunla, ito yung pinunla ng lola ko, ang lola chikay ko. So, lupa naman to. Tapos, mustasa. So, may gagawa ako ng video kung saan i-convert natin ito sa hydroponics. So, sana mabuhay siya at yun lang. Bye!